Transmission oil para sa Corolla natin. Ayan. Tapos bumili na rin ako ng battery terminal na madaling tanggalin, tapos maraming pwedeng ilagay na wire. Tapos bumili na rin ako nitong brush para sa detail natin doon sa Corolla. Tapos bumili na rin ako ng drive belt. Ito yung mga tornilyo na dapat natin tanggalin para malagyan natin ng transmission oil itong SR5. Lagyan na natin siya ng penetrating oil para madaling tanggalin. Ayan. Yun, tinatry natin tanggalin yung drain plug nitong gearbox. Talagang ayaw matanggal. At saka yun dun sa isang plug na para lalagyan siya ng langis ng transmission oil. Iba yung socket niya, magkaiba. So ayan, 24, yung isa 27 sa tingin ko. So hindi na muna natin ito gagalawin kasi matigas at saka wala akong socket na 27. Lipat naman tayo dito sa battery terminal. Papalitan na natin yung negative na yan. Tapos itong positive. Ganito yung tsura pag nakabit na ng maayos yung terminal. Tapos lalagyan pa sa gilid dyan ng mga negative. Tapos ito naman pinutol ko na kasi hindi siya natatanggal. Para mapalitan, puputulin talaga. So yan, kinabit ko na rin yung mga ibang negative ng kotse at saka ng battery. Yung positive naman, hindi ko napalitan kasi ang dami niyang tatanggalin. Lipat naman tayo sa drive belt. Papalitan na natin tong lumang drive belt ng Corolla. Siguro 17 years na yan dyan. Hindi pa napapalitan. Ngayon pa lang. Sa pagtanggal naman ng drive belt, meron lang 12 mm na nut dyan sa may alternator. Pag naluwagan mo na yon, tulak mo lang yung alternator, tapos tandaan mo kung saan dumadaan yung drive belt. Gayahin mo lang yon. So, higpitan mo na lang. Pagka ihilahin mo yung alternator, tapos higpitan mo ulit yung nut. Dito naman, pipinturahan natin itong air filter kasi sobrang dami niya kalawang.
So lilihain lang natin yan para matanggal yung kalawang na nakadikit doon sa air filter. Tapos lalagyan ng primer, tapos base coat. After naman mapinturahan tong air filter, pipinturahan natin din yung iba para gumanda yung engine bay natin. Plus detail ng engine bay. So, mamax natin yung pinakamalinis na kaya natin. Tapos papakita ko sa inyo yung before and after. So, ito lang yung ginawa natin ngayong araw na to kasi parang 3 hours lang akong gumawa. So, yun. Next week.